Ayun na yung alaga ko, tawagin ko, idol, papunta na rito. Oh. Inday! Woo! Inday! May ka na minong! Oh, yan na, idol. Oh, papunta na rito si Inday. Oh, andun siya, nasa malayo. Tawagin mo lang yung pangalan na pupunta na rito, idol. Oh. Inday kasi yung pangalan eh. Inday! Bilisan mo, Inday! Ano, takbo na si Inday. Oh. <laughs> Di ba? Oh, ang ganda ng pangalan niya, Inday. Oh. Talaga, si Keno nga si Inday. Oh. Di ba, idol? Ha, takbo si Inday. Tawagin mo lang yung pangalan niya. Alam na niya yung pangalan niya. Oh. Oh, yan, oh. Inom ka na, Inday. Oh, di ba, idol? <laughs> Nauhaw si Inday. Oh, ganyan mag-alaga. Pangalanan nyo rin, mga idol. Kahit nasa malayo, eh, pupunta. Oh, di ba? Oh, ang cute naman ng alaga ko si Inday. Oh. Yan, si Inday. Malaki na rin, idol. <laughs> Marinig lang niya yung pangalan niya, idol. Tatakbo na yan. Ayan, oh. Si Inday, oh. Si Kenong nga na si Inday. Oh, di ba? Malaki na rin, idol.